Pahingi nga pong kalamansi. Pipiga natin sardinas. Marami po naman tayo puno ng kalamansi. At may panggamit-gamit lang natin. No? Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala sa episode na ito, ano po? Update ko po kayo sa ating palayan. Oh, yan, ating kikilatisin na kung makakailang araw na lang ho ang ating pag-ani po. Opo, yan. Update ko na rin kayo dito sa ating mga saging po. Oho. Yan, dagdag blessing na naman. Napakabilis magbunga. Oh, ayun, meron na naman ho panibagong panibul, oh. Kakatuwa. Nagsabay-sabay na ang buskad ng puso na rin. Oh. Ito pa po. Oh. Ayun pa, oh. Kakatuwa. Ang dami po, oh. Yan, napakaganda pong ano na rin saging na rin kung gusto po ninyo magtanim. Pwede po sa isang piliin ninyo ang variety na ano, na senyorita variety. Oh, at napakasipag, napakadami magbunga. O yung atin dyan, magpapanapanabay na ho tayo dyan. Baka makabenta na rin ho tayo. Oh. Ayun, dito po naman tayo sa ating palayan nga, ika. Nagsibol na rin ito ah. Yung ating mga okra. Bali tayo po ay nakabutas. At wala ho tayong pants. Oh, jog, jogging pants. Diba dito sa pilapil natin yung ating ano eh. Yung ating mga ano po, oh. Yan, halaman po yan, oh. Amarillo. Malapit na rin nga po pala rin. Kasi hindi magsasabay-sabay. Oh.
Yan pa, kung natatandaan po ninyo yung ating mga inilagay na bulaklak. Oh. Ito na ngayon, oh. Pantaboy insekto rin po. Update po ngayon sa ating palayan, oh. Tama-tama po, napakaganda ng panahon. Lakas po ngayon ng tubig ng irrigation, oh. Lakas. Kaya bali ito na po yung ating palay. Parang malapit na rin, oh. Tama-tama po naman at napakalaki ng tubig, oh. Matubig pa po ang ating palayan.
May atang niya pa rin eh. Malapit na rin po. Baka mga ten days po siguro ito. Pwede ng harvest. Oh. Kay Ka-Erning. At taas ang pala yung kay Ka-Erning. one two eight variety. Maganda po ang panahon ngayon. Ay kaso naman, pagka biglang umano, biglang na, napihit po ba? Mga two hours po yan, pwede pang mabago. Oo, ang panahon. Grabe. Pa po tayo sa kabilang side. Ayun, oh, may natumba rin, nakaunti. Yan po na may makakabawi pa, oh.
Pahingi nga pong kalamansi. Pipiga natin sardinas. Marami po naman tayo puno ng kalamansi. At may panggamit-gamit lang natin, no? Tara, oh. Mga ten days po siguro. Magkakaalaman na yan. Oh. Bali po ang palay po pag uh, nasa nalililiman yan, kumpara po dyan, o lilim po yan. Matagal pong maghinog, oh. Kumpara doon sa mga naaarawan. Late siya ng mga five days. Oh, five to three days, ganun po. Mangga, oh. May mga napatak pa, oh. May bunga pa rin pala.
Kinain ho ito ng uwak. Dito ba na po natin ang saging oh. Pwede na to oh. Medyo maliit pa lang po. Latundan. Yan, update po sa palayan. May nabagat pa tayo na ano, saging. Kahit po maliit. Pwede na rin to. Minsan nga ho, bumibili tayo ng mga isang kilo lang sa palengke oh. Ito pa po kaya. Oh. Mga two kilo. Payat po pala rin saging oh, pag ating titibay. Ito po ang pinakahuli na ano natin, tiyan po. Magkaiba eh. Ito po ay hilaw pa. Ito po ay hinog na oh. Baka po basta ang matitira pa sa ating anihin, isa, dalawang pitak. Oho. Dalawang pitak pa. Sayang, hindi manala to.
Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Bale dito na rin po tayo uli magtatapos ang vlog na to. Oh. Yan, update sa palayan. May natiba pa tayong saging. Salamat po sa lahat ng suporta na po sa vlog na to. Kung di pa po kagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.